Alin lang inyo? Wala wala. Nabili din kayo, nabili din kayo. Lagi kayo nabili ah. Wala pang kursunada. Maya maya, tanghalay. Sa inyo po rin ano, kargahan. Sa inyo po rin kargahan. Magkano po ang paggawa ninyo ng ganito?
Ay, dito, ito eh. Right, right, ito po ito.
Noon pa, noon pa.
Noon pa, basta punta na ito.
Ah, parang bago pa.
Ngayon ay may gitna thirty-seven yata.
thirty-seven na. Ay, saan ho kayo nagpagawa nito?
Ito, sa Riverside.
Riverside ho.
Ngayon ay nandun ang pista ko sa puntang Tamak.
Ano pong barangay?
Ano pare, yung pare, yung paano pa pare?
Bana ba?
Puntang Tamak naman.
Tabak. Aba. Ano ba kaya pangalan ng ano nito? Nung gumagawa?
Nalimutan ko na Pero pa rin, eh, nandun pa kasama noon.
Nalimutan nyo na?
Yung sa Riverside.
Aba. Aba.
Makakapunta ka doon sa Riverside.
Riverside. Parang may nagtatanong ko sa akin, gusto yata magpagawa ng gano'n rin.
Kaya pumunta ka doon. Uh,
Maganda nga naman kargahan na rin. Ano pala isang punta na, parang bago pa rin.
ano ito?
No. Hindi siguro napapabayaan sa ulanan.
Alaga-alaga, hindi kinakalawang.
Hindi pa rin kinakalawang eh. Pero basa ay galvanize. Eh di ba sa banda rito, wala ako nag nagagawa nila rin. Di na sa may papunta dito. Wala rin. Talagang doon lang gawaan.
Dalawa nagagawa din. Isa nga doon papuntang Tamak. At saka din sa Riverside, meron pa.
Papuntang ano po yun? Anong si Sitio ga po yun?
Tamak.
Sitio?
Hindi.
Barangay din.
Barangay din. Ang malapit sa boundary ng ano, Tamak. Pero, Banaba. Banaba.
Bana ba?
Hindi, meron din sa may tulay. Banaba rin area.
Ah, ba ba? Bana ba?
Dito sa may Riverside.
Huwag ka. <laughs> Nagkakamot.
Sa Riverside.
Riverside. Aba.
Doon.
Riverside.
Ah, magpagawa ka lang din.
Marami.
Dati din ginawa sa Riverside dahil yung magagawa ay sarili na.
Aba. Ay nung <clears throat> nagpagawa ko kayo, twenty lang ang halaga.
Benching ko.
twenty-five. Ngayon pala nag, naglalaro na sa thirty-seven.
Mga may kwarenta ba?
Aba.
Kasi kung mga sayari.
Ay, siya dito yung mga dalawang tureteng maleta na po. Yung
Oh, dalawa. Dalawa, gano'n kalaki.
ah, mga ganare. Kasyang kasya. Ano may tatanong sa akin ito eh. Hindi ko naman alam kung saan ang gawa. <laughs>
Riverside mismo, tabi ng highway.
Aba. Riverside.
Wala pa
Ayan po ay Padre Garcia pa din. Padre Garcia pa din.
Sila nga malapit lang.
Apa. Yung papunta San Antonio. Andaan. Apa. Maganda sana kung... Ay, tatanong ko lang pala doon mamaya pag ako dumaan. Nadaan ako mamaya doon.
Ah, uh, pagtanong nga nga lang, salamat.
Apa. Salamat, tatay. Salamat. Ano gawin yung pangalan? Rowie? Ha?
Romy.
Romy. Ah. Salamat po. Ay, aray, pangarga nyo na. Pambenta. Pambenta. Magkano naman po pala dito? fifty-five. Dalawa po yan. Ah, isa lang, isa lang. Ay, yung tatlo po, magkakasama. fifty-five. fifty-five daw, aray. fifty-five. fifty-five ang asking price. Sir, salamat po. Uh, dati daw ang halaga nito ay twenty, twenty-five, ngayon daw ay thirty-seven na. thirty-seven, thirty-eight. Para daw ay sampung taon na sa kanya. Kay sir nating napagtanungan. Ayan.
Ay, oo, teka.
Uh, ako lang eh. Babiyahe na. May trabaho pa.
Tama naman, eh, yung akin, ang dami nagtatanong, eh, hindi naman nagtuloy.
Ah.
Ang dami nagtatanong, eh, eh gusto eh, ano, cash on, cash, cash on delivery, ayaw ko naman.
Ang dami nga. Kita ko eh. Kita ko yung pinost mo eh.
Dalawa lang muna.
Ang gawin mo, ipa-L B C mo.
Pwede yun.
Ipa-L B C mo, tapos silang kukuha.
Eh, sabi ng kapatid ko, magawa daw ako ng account. Ah,
Kung gusto mo makapag-cash on delivery, Flash Express.
dami. Hindi, sabi ko nga, eh, nagtatanong ko, sabi ko, ba't duda pa kayo? Ako na nga mismo, yung isa tumawag pa eh.
Wala kang barya?
Oo nga eh. Okay lang sa'yo, Gcash ko.
G Cash.
Mayroon akong naman Gcash.
Sige, Gcash mo na lang. Ah, ah, sige.
Oo, may Gcash yung may isang libo laman. Mamaya na lang ha.
Oo, okay. Ay, ako lang, ako lang ipaparin na.
Yun nga sasabi ko sa'yo, Gcash at isang libo laman ng Gcash ko. Sige, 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 ingat. Mamaya ka Gcash ako pag ano.
Ah.
Thank you.
Kita ko yung post mo eh. Paano ko sa Flash Express?
Dami.
Tanong ko lang sa kanila.
Oo.
Pwede ka makapagpa-C O D doon.
Ang dami nagtatanong, gusto yung C O D.
Oo.
Sabi ko, mahirap.
Oh, yan yung problema ko. Eh, hindi ko pinipilit.
Oo, mahirap. Bagay mamaya hindi bayaran eh.
Dalawang beses na akong kaganon, hindi na bayaran.
Oo. Kaya ako hindi na nag-ano. Kasi sabi ko, dito lang. Kahapon na, na ang layo na naabot ko, hindi sa may nagpa-deliver sa akin, napakalayo pala. Lugi ako sa kay Biyahe na. Nakapamasyal naman.
Oo. Sige, pare.
Sige, sige, thank you. Mamaya, ano na lang, isend mo lang sa akin yung number mo ulit ha.
Ha?
Send ko lang sa iyo yung Gcash.
Ako lang pa, ano, trabaho ba?
Trabaho?
Ah.
Tanghali na.
Pang ano ko, alas dos. Ayan, mga, uh, Farmer, tatanong tayo dito. Wari ko yung gawa ng mga kulong-kulong. Lampas pa ako ng kaunti. Sir, magandang araw.
Hey, boss.
Dito kayong nagawa ka dito ng mga kulong-kulong. Yung nagawa ko kayo dito ng mga kulong-kulong, yung ginagamit dyan sa Padre Garcia.
Ha? Oo, oh, kargahan.
Yung mga kargahan ng baka.
Kargahan ba? Oh.
Magkano daw ang paggawa dito sa inyo? Ang gayon?
Hindi na yung isa namin tanggap, pumunta ko ng trenta y dos.
thirty-two.
Inyo pa side wheel loan.
Ay, yung yan, oh, mura bagay.
Gulong. Gulong. Mga materialyo, parang ganyan, mga heavy duty. Oh.
Ay,
Tinyo, kita nyo ang ilalim nun. Nyo, ganyan ang aming pagka-style.
mga flat bar ang na flooring. Mga ilang araw.
Tsaka yung salo sa ilalim, tinyo, bukod sa tubo, may salo pang nakasolid.
Ah po, yung kabilya.
Pangpatigas. Oo.
Ay, mga ilang araw po yun bago matapos, halimbawa.
Ano, ngayon ba si ano? Kante kayo mga apat na buwan, tatlong buwan.
Ah, <laughs> dami kayong gawa ngayon.
Madami.
Ano po ang inyong ano, contact number? Matalo.
Ay, boss, nandun sa loob.
Tagal pala magpagawa ng sidecar.
Bakit na boss?
Nag-inquire lang boss.
Yo, boss. Yo, pumasok na kaya. Yung sticker na nasa may video, okay?
Ay, nakasulat.
Yo, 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 yung puting yun.
Sige, titing. Yan, ito daw ang kanilang contact number, zero nine six one one four one two six zero seven. Yan ang gumagawa ng mga kulong-kulong dito sa Padre Garcia, Batangas. Sa mga nag-inquire po dyan, ang nagtatanong po sa akin. Ah, nag-umpisa daw ang price range nila mula sa thirty-two thousand pataas. Ah, antay daw po kayo ng mga three to four months. Gawa ng marami daw pong gawa ngayon ng sidecar dito. Ano po ang forma ng kulong-kulong. Pero tingnan ko lang rin nandun eh.
Ano yan? Ang karga pangarga dyan eh, niyog.
Ah, niyog naman ang pangarga din eh. Pag yung pambaka, gayon din nga, thirty.
Ba, mas malaki dyan.
Magkano ang gayon?
Yun na nga, trenta y dos. Yan ay twenty-seven.
thirty-two. Ah, twenty-seven naman ang garni.
Karga ng baka.
three fourth ano? three fourth tsaka one half.
Oo.
Galvanized.
Sa trenta y dos ay hindi pa kasama ang side wheel.
Saan pa kaya, boss?
Pa?
Taga saan pa kaya?
Di ako'y taga Sariaya.
Ah, Sariaya.
Ay may nagtatanong sa akin. Gawa nandito, marami kang kulong-kulong dito.
Hmm.
Ay gaya ng...
Tapos di, kadami na nagpapagawa din.
Oh. Ang sukat ho noon? Anong sukat ho noon?
Depende sa inyo kung anong gusto niyo sukat.
Ah, pwede kayo magpasadya ng sukat.
Oo.
Pero kadalasan po yung standard na sukat.
Kalimitan, mga twenty-eight lang ang luwang.
twenty-eight centimeter yon sa centimeter.
Para kasya. Hindi, inches.
Ah, inches.
Oo. Tapos ang haba ay mga six feet din yun.
Oo. Ah, hindi ibig sabihin walang, walang ano yun. Walang three feet yun. twenty-eight lang pala eh.
Wala ah, pag three feet eh, maluwang, sobrang luwang.
Ah, thirty-six na no.
Oo, maluwang ka pa sa owner.
thirty-six na.
Pero kamaluwang na nga din eh, thirty, thirty-one.
thirty. Okay. Ang haba. Ang haba.
Ang haba eh, mga six feet din eh.
Feet. Tapos yung flooring, wala flooring ang taas na.
Ang taas yung mga, mga ganito, mataas. Tapos bukod pa ang uso.
Ah, yung ano.
May uso pa yun.
Mga five. Mga gayon. four hanggang five. five feet.
Taas ah. Pareho, boss. Taas niyan ay mula flooring. Siguro yung mga are. Yan, tapos bukod pa ang uso.
Ah, yun yung magpapataas.
Mga gayon. Oo.
Pinakahula.
Tatanong kargaan ba ka? Ah, sige.
Tatanong lang ha. Nag-inquire.
Ah, bakit hindi natin matanggap? Padami ng ano?
Kayo sir po ang may-ari.
Padami nakapila.
Abo. Hindi, nag-inquire lang po.
Ha?
Nag-inquire lang po gano'n para may gusto magpagawa. Nagtatanong. three to four months daw po ang aantayin.
Ha? Ba, hindi lang.
Hindi lang po.
Oo.
<laughs> Sabi ba saan eh, three to four months?
Ay, di, hindi, may kauli-ulihan.
Ah,
Sabi ko, apat na buwan.
Ah, pala po.
mga apat na buwan. Ah, balik kayo po may-ari.
Ha?
Balik kayo po may-ari dito. Ano po ang pangalan?
Ha?
Ano po ang pangalan niya?
Marlon.
Marlon. Ah, kaya M C. M C.
Ang karga namin ng baka, lagi sa may-ari naman ng gulong.
Opo, side wheel.
Mm, ang presyo naman ay thirty dollars.
thirty-two po. Kaya nang tinanong ko po, three to four months daw. three to four months daw bago matapos. Ay, mabilis pa pala, yung mabilis na yon.
Hmm. Hindi man oh, kaya lang kung matagal eh, marami na kami ginagawa.
Marami nakapila ngayon. Na-timing lang.
Tsaka wala, wala naman masyado kami magagawa.
Nakakaunti po.
Kami may tatatlo.
Opo. Salamat po.
Oo, sige po.
Boss, salamat. Boss, salamat. Ayun.
Sa mga nagtanong ho, yun po sa mga interesado, thirty-two thousand ang starting. Pero kayo po ang bahala sa gulong, sa side wheel. Gawa na kanya-kanya yan ng gulong eh. Merong gulong na ang gusto yung parang sa sinlaki po ng owner, ang gulong yung malapad. Or yung sinlaki ng gulong ng kotse. Meron namang okay na yung pangkaraniwang gulong. Kaya doon nagkakaiba. So kayo po, uh, kayo daw po ang mag-shoulder ng gulong, ang gagastos dun sa gulong. At uh, ang sukat daw po ay twenty-eight inches ang lapad. So kasya po doon ang ano, dalawang torete. Uh, pagsabay, basta wag lamang mailap, kasya doon ang dalawang torete. Kaya po. Kayang ikarga. Yan, Sir Marlon daw po ang pangalan ng may-ari. Binigay ko na rin po yung uh, contact number na doon po nakasulat sa loob. So kayo na po ang bahalang tumawag at mag-inquire. Pero kung gusto niyo po ng magpagawa talaga ng iba, natatagal lang kayo sa three to four months, pwede, pwede naman po kayo mag-inquire sa ibang shop. Gawa ng, pansin ko dito, kakaunti po dito ang nagawa ng mga sidecar. Hindi po gaya sa may bandang Candelaria at Sariaya na halos uh, mga ilang kanto lang o mga ilang metro lang meron ulit gawaan. Halos sunod-sunod po doon ang gawa ng sidecar. Ano, dito po ay bibihira. Kaya po siguro gayon. So ang price range ay thirty-two thousand hanggang thirty-eight. So bali kabarmer, hanggang dito na lamang at ako po ay papasok na rin sa trabaho. Sadya ho ating uh, pinuntahan lang, dinaanan natin at sabi nga nung mama kanina ay dito daw ang gawaan. So bali hanggang dito na lamang po. Happy farming po. Uh, ingat po kayo. God bless po sa ating lahat. Salamat po.